Ohayo minasan, this is Kathy and welcome back to my vlog. In today's video ay pag-uusapan natin ang mga benefits kapag kayo ay nakapasa sa kaigofukushishi exam. Hindi lang sa work, kundi pati sa visa, salary at mga future plans dito sa Japan. Kaya kung isa kang SSW or planning to become a certified caregiver, make sure na panoorin nyo hanggang dulo. I-explain ko sa inyo kung ano ang kaigofukushishi, sino ang pwedeng kumuha, ilang taon bago makakuha, at kung kailan ang exam. Para sa mga hindi familiar, ang kaigofukushishi ay ang National License for Caregivers sa Japan. Ito na yung pinaka-highest level na caregiving certification kapag license ka na, recognized all over Japan. Usually after 3 to 4 years sa caregiving field, pwede ka nang kumuha ng exam. So, ang mga benefits ay nahati sa tatlong klase: work-related benefits, visa and immigration benefits, at personal and life benefits. Ngayong araw ay gusto kong i-share sa inyo ang mga benefits sa pagpasa sa kaigofukushishi exam at kung paano ito pwedeng magpabago sa buhay mo dito sa Japan. Kung isa kang SSW, trainee, or nagpaplano magtrabaho sa caregiving industry, make sure to watch hanggang dulo ng video na to. Super helpful nito lalo na kung nagbabalak ka na magtrabaho ng matagal dito sa Japan. First of all, ano nga ba ang kaigofukushishi? Ito ay national license dito sa Japan para itong board exam para sa mga nurses sa Pilipinas. Once pumasa ka dito ay certified ka na to work anywhere in Japan as a professional caregiver. Usually ay kailangan mo muna mag-work ng ilang taon bago ka makakuha ng enough experience at mag-qualify sa exam. Ginagawa siya every January at ang language ay Nihongo or Japanese. Kaya dapat at least ay N3 or N2 level ka sa Japanese. Though hindi naman nire-require na mag-provide ng JLPT certificate during registration. So let's proceed to work-related benefits. Ang unang benefits ay higher salary and allowances. Kapag licensed kaigofukushishi ka na, ay tumataas ang basic salary mo. May mga facilities na nagbibigay ng dagdag na 30,000 to 50,000 yen monthly. Plus, may allowance ka pa for your license. Ito ang tinatawag na Shikaku Teate.
Pagkalabas pa lang ng exam result, nag-email kaagad ako sa office na nakapasa ako. At kinabukasan, pinapirma agad nila ako ng bagong kontrata. Nakalagay na doon yung bagong basic salary ko at yung mga additional na allowances. Gagawan ko na lang ng hiwalay na vlog para ma-explain ko sa inyo ng detalyado. At effective agad yung bagong kontrata ko 1 week after ko makapasa.
Next, more job security and promotion. Mas madali kang i-promote at mas nire-respeto ka ng mga katrabaho mo, lalo na ng mga Japanese. At pwede ka maging team leader at care manager in the future.
Alam mo bang pwede kang maging care manager kapag 5 years ka ng kaigofukushishi? Ang kailangan mo lang ay makabuo ng 900 actual working hours over 5 years under kaigofukushishi. At eligible ka na mag-take ng care manager written exam.
At dahil license ka na, ay mas maganda rin ang schedule mo. May mga facilities na pinaprioritize ang kaigofukushishi sa day shift or preferred shift assignments. Kagaya ko na after makapasa sa kaigofukushishi exam, ay ginawa na akong full night shift ng head nurse namin. Next is visa and immigration benefits.
Kapag pumasa ka, ay pwede mo nang palitan ang SSW visa mo to full kaigo visa. Ibig sabihin, mas stable, mas flexible, at long term. At ang pinakamalaking benefit, mas maaga kang pwedeng mag-apply ng permanent residency. Usually, kailangan ng 10 years sa Japan para makapag-apply ng permanent residency. Pero kung kaigofukushishi ka na at may 5 years caregiving work experience ka na, ay eligible ka na. Sobrang laking tulong nito lalo na kung gusto mong manatili sa Japan long term. And last but not the least, life benefits. Siyempre, may personal benefits din. Mas madali kang ma-approve sa housing at car loan. Ang mga bangko dito ay mas may tiwala sa mga licensed professionals dahil alam nila na stable ka financially. Pangalawa, pwede ka na mag-invite ng family mo to visit Japan. Kapag nakita ng immigration na licensed kaigofukushishi ka na, may permanent job, stable income, at legal status, mas mataas ang chance na ma-approve ang visa ng parents mo or mga kapatid.
Pwede mo rin makuha sa Pilipinas ang asawa at anak mo at dalhin dito sa Japan under dependent visa. Kailangan mo lang magpakita ng proof na kaya mong suportahan ang daily living nyo.
At panghuli ay para sa sarili mo, boost sa self-confidence. Iba yung pakiramdam kapag may license ka. Parang graduate ka ulit, mas proud ka sa sarili mo. At mas may dignity ang trabaho mo. Kung plano mong kumuha ng kaigofukushishi exam, ito ang tips ko para sa'yo. Una mong aralin ang 13 subjects sa exam.
Pwede kayo mag-base sa libro or pwede nyo rin gayahin yung ginawa ko na nanood ako ng lecture video sa YouTube. So nasa sayo pa rin yan kung ano ang mas effective sa'yo.
Gumamit ka ng Kakumon or past question.
Pwede kayong bumili ng mga libro na naglalaman ng mga old questions or mag-download ng mga application na meron ding mga old questions para hindi na kayo gumastos.
Practice, practice, practice. At kung kaya, reach JLPT N3 or N2 level para mas may confidence ka sa exam. Ako personally, nahirapan din nung umpisa. Pero nagsimula ako mag-aral 1 year before the exam. Kahit 1 or 2 hours a day, basta consistent. Nung pumasa ako, hindi ko mapigilang umiyak kasi alam ko na worth it lahat ng pagod ko.
Pwede nyo panoorin yung in-upload ko na video nung nakapasa ako sa kaigofukushishi exam. Dito ko pinakita yung 1 year struggle ko sa pagre-review, pag-attend sa Jitsumusha Kenshu, pati yung pag-attend ko sa free review na ginawa dito sa lugar namin. Alam ko kung gaano siya kahirap kasi ako din mismo na-experience ko siya. Yung hirap mag-focus sa pag-aaral pero kailangan mong gawin para makapasa. Kaya nga shinare ko din yung ginawa kong study technique para makatulong sa inyo. Dito ko din shinare yung mga libro na ginamit ko, pati yung iba pang mga resources ko sa pagre-review. May nagtanong sa akin bakit daw lahat sinishare ko tungkol sa kaigofukushishi exam, pati mga ginamit kong libro at study technique na ginawa ko. Parang sobrang daming information daw yung sinishare ko. Alam ko kasi yung feeling ng walang tumutulong sa'yo na mag-review. Kaya kahit sa ganitong paraan man lang ay matulungan ko kayo.
Ugali na kasi ng tao na huwag tumulong sa iba kapag wala silang nakukuha ang kapalit. Yung tipong ako nga nahirapan eh, dapat mahirapan ka rin para makuha mo kung anong meron ako. Dahil aminin nyo man sa hindi, ay totoo yun. Merong mga vlog na hindi talaga nila intensyon na makapag-inspire, kundi makapag-brag. Ipapakita nila sa'yo kung ano yung na-achieve nila, pero hindi nila ituturo kung paano nila na-achieve yun. Nung time na nagre-review ako, naghanap ako sa YouTube ng mga vlogs na magtuturo kung paano makapasa sa kaigofukushishi exam. Kasi sobrang hirap talaga niya. Kaya sabi ko sa sarili ko, kapag nakapasa talaga ako dito, ituturo ko lahat ng ginawa ko. Kasi yung mga vlog na ginagawa ko ngayon tungkol sa kaigofukushishi exam, ito yung mga klase ng vlog na hinahanap ko dati nung nagre-review ako. Kapag nag-umpisa ka kasi na mag-review, hindi mo alam kung saan ka mag-uumpisa. Na-experience ko yan, litong-lito ko kung saan ako mag-uumpisa mag-aral. Tapos nakadagdag pa sa hirap niya kasi nga Japanese. Maraming kanji talaga doon na hindi ko mabasa. Yung tipong naiiyak ka na sa frustration. Yung tipong marami ka pang aaralin pero ang bagal ng usad mo. Sa totoo lang, nakakaiyak talaga ng mga panahon na yun. Kaya kung nai-experience nyo man yan ngayon, huwag kayo mainis sa sarili nyo kasi valid naman yung feelings nyo. At lahat yan napagdaanan ko din. Kaya nga mas lalo akong nagpursige na mag-aral nun. Pero hindi talaga maiiwasan na yung motivation mo sa pag-aral ay nawawala. Kaya iniisip ko na lang talaga yung mga benefits na makukuha ko kapag nakapasa ako sa exam. Pero sa lahat ng benefits na yon, ang pinakagusto ko talaga dun, yung magiging stable na yung work mo dito. At syempre, yung salary increase. Pag nakapasa na kayo sa exam, mas gaganahan na kayo magtrabaho kasi nga mas malaki na yung makukuha nyong sahod. At para naman sa mga gustong umakyat sa corporate ladder, kung gusto mong mas gumanda pa yung career mo dito sa Japan, pwede ka mag-try na mag-take ng care manager exam. Pero para sa akin, okay na ako sa naabot ko ngayon. Para kasi sa akin, yung mataas na posisyon equals to madaming responsibility. At kapag mas madaming responsibilidad mo sa trabaho, mas mahaba yung oras mo. Which is hindi para sa akin. Kasi ang gusto ko, kahit full-time yung trabaho ko dito, may time pa rin akong gawin yung mga hobbies ko. Kaya nga ako nagtatrabaho ay para masustain at ma-maintain kung ano man yung mga pinagkakabalahan ko ngayon. At isa pa, para naman sa mga may naiwang pamilya sa Pilipinas, ang pinaka the best na benefits na makukuha nyo sa pagpasa sa kaigofukushishi exam ay pwede nyo makuha yung asawa at anak nyo at dalhin dito sa Japan under dependent visa. Kasi grabe din yung sakripisyo na ginawa nyo para makapagtrabaho dito sa Japan. Nagawa nyong iwan yung asawa at anak nyo sa Pilipinas para lang kumita ng malaki. Kasi alam naman natin kung gaano talaga kababa yung sahod sa Pilipinas. As in, sakto lang talaga siya, tapos ang hirap makaipon. Kaya hindi mo rin talaga masisisi kung bakit ang daming Pilipinong gusto na lang mag-abroad. So kung isa ka sa mga Pilipino na may naiwang pamilya sa Pilipinas, mas lalo mong pagbutihin yung pagre-review. Kasi once makapasa ka at madala mo sila dito sa Japan, hindi lang yung buhay mo yung pwedeng magbago, pati yung future nila pwedeng magbago din, at sa magandang paraan yon. Kaya kung nahihirapan ka sa ngayon, isipin mo na lang na hindi lang para sa'yo yung ginagawa mo. Para din yan sa asawa at sa anak mo na naiwan mo sa Pilipinas. Mas lalo ka dapat magkaroon ng dahilan para magpursige. At para naman sa mga nanonood ng vlog na to, sana ay nakakatulong ako sa inyo para ma-motivate kayo at kahit sa ganitong paraan lang ay ma-encourage ko kayo. Kasi sa totoo lang, yung mga words of encouragement, malaki din yung matutulong sa'yo. Kasi alam mong merong nakakaintindi sa nararamdaman mo. Hindi ka lang nag-iisa at hindi Hindi ini-invalidate yung feelings mo. At mas nakukuha pa natin yung mga ganitong klase ng support sa mga taong hindi pa natin personal na kilala.
So sana ay marami kayo natutunan sa video na to. Kung isa ka sa nag-work sa caregiving industry ngayon, I encourage you na ituloy mo lang. Take the kaigofukushishi exam and open more doors for your future. Kung may tanong kayo about caregiving or life in Japan, comment down below. And don't forget to like, share, and subscribe para updated kayo sa mga videos ko. So yun lang. Bye! See you na na!
Help me grow this channel by following my other social media accounts. Thank you for your support. See you on my next vlog. Bye!